Hi, good morning everyone. Time check is 9:48 in the morning. So, mamahaw ta ninyo. Talong with egg. Na-late ko dahil kay basta ang ano ang talang ilapok. Mga unta ninyo. Good morning everyone. Kamong naa diya sa mga bahaon nga area, panghawa na mo diha. Kadelikado. Sarap. Sarap ng pritong talong. Musta naman mo dira? Shout out to all my new followers and content creator. God bless us.